Isang malaking tagumpay para sa mga senior citizen sa Pilipinas, ang Social Security System, S S, ay nag-anunsyo ng isang malaking pagtaas sa pensyon na magbibigay ng kinakailangang pinansyal na tulong para sa mga pensioner sa buong bansa. Ang pagtaas na ito, na umabot sa isang libo limang daan kada buwan para sa mga kwalipikadong pensioner, ay otomatikong ipinasok na sa kanilang mga bank account, kaya't marami ng retirees ang makakakuha ng dagdag na kita. Ang pagtaas ng pensyon na ito ay bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng gobyerno upang suportahan ang mga senior citizen, tinitiyak na makapamuhay sila ng may dignidad at komportableng buhay sa kanilang mga taon ng pagreretiro. Para sa marami sa mga pensioner, ang pagtaas na ito ay magdudulot ng malaking pagbabago dahil matutulungan nito sila sa pagtakip sa mga pangunahing gastusin tulad ng kalusugan, pagkain, at mga bayarin sa kuryente at tubig, na madalas ay mahirap tustusan sa isang fixed income. Ang isang libo limang daan na pagtaas ay isang malaking hakbang para sa mga senior Filipino, lalo na sa mga nagkakaroon ng problema sa patuloy na pagtaas ng halaga ng mga bilihin. Para sa mga matagal nang tumatanggap ng kanilang buwanang pensyon, ang bagong pagtaas ay magbibigay ng ilang ginhawa at makakatulong upang mas mapamahalaan nila ang kanilang pinansyal na kalagayan. Bagamat hindi nito kayang takpan ang lahat ng pangangailangan, ito ay isang hakbang patungo sa tamang direksyon na nagpapakita ng pagkilala ng gobyerno sa mga pagsubok na hinaharap ng mga matatandang mamamayan, partikular na sa mga umaasa lamang sa kanilang pensyon para sa kanilang kabuhayan. Habang unti-unti nang makikita ng mga pensioner ang mga bagong halaga sa kanilang E I N balance at bank statements, maaari silang makapagpahinga at malaman na ang gobyerno ay patuloy na binibigyan ng pansin ang kanilang kapakanan. Ipinakita ng S S S na ang pagtaas ng pensyon ay bahagi ng patuloy na inisyatiba upang tiyakin na ang mga senior citizen ay may sapat na suporta habang sila ay tumatanda. At ito ay bahagi ng isang mas malawak na serye ng mga pag-aayos sa pensyon na layuning magbigay ng mas maginhawang pamumuhay sa mga senior citizen. Ang isang libo limang daan na pagtaas ay isa lamang sa mga hakbang na magpapatuloy na makikinabang ang mga retirees, na may mga karagdagang pagtaas na inaasahan sa mga darating na taon upang matulungan ang mga senior na makasabay sa pagtaas ng halaga ng mga bilihin at mga gastusin sa pamumuhay. Ang pagtaas ng pensyon ay nagpapakita rin ng lumalaking pagkilala sa kahalagahan ng sapat na proteksyon para sa mga senior citizen. Habang dumarami ang mga Pilipinong umabot sa edad ng pagreretiro, naging maliwanag na ang mga tradisyonal na sistema ng suporta ay hindi na sapat upang matugunan ang mga pangangailangan ng lumalaking populasyon ng mga matatanda. Sa mga nakaraang taon, ang halaga ng mga bilihin ay patuloy na tumaas, at para sa marami sa mga senior, ang halaga ng kanilang pensyon ay hindi sapat upang matugunan ang lahat ng kanilang pangunahing gastusin. Ang bagong isang libo limang daan na pagtaas ay tugon sa lumalaking alalahaning ito na nagpapakita na ang gobyerno ay handang mag-adjust at magbigay ng solusyon sa nagbabagong pangangailangan ng mga mamamayan nito.
Para sa marami sa mga senior citizen, lalo na sa mga naninirahan ng mag-isa at walang ibang pinagkukunan ng kita, ang pagtaas ng pensyon ay magbibigay ng higit na pinansyal na katatagan at kapayapaan ng isip. Mahalaga ito dahil matutulungan nitong mabawasan ang ilan sa mga stress at alalahanin na kadalasang dulot ng hindi tiyak na pamamahala ng isang limitadong kita. Mapapaggamot, pagbili ng gamot, o simpleng pagtiyak na may sapat na pera para sa pang-araw-araw na gastusin, ang bawat pisong idinagdag ay tiyak na magiging malaking tulong sa buhay ng marami sa mga pensioner. Bukod sa direktang benepisyo ng pinansyal, ang pagtaas ng pensyon na ito ay nagpapadala rin ng mas malawak na mensahe tungkol sa kahalagahan ng pangangalaga sa mga nakatatanda. Ipinapakita nito ang pagpapahalaga sa mga senior citizen at tinitiyak na hindi sila mawawala sa atensyon, partikular sa isang mundong mabilis magbago kung saan ang pag-unlad ng ekonomiya at inflation ay kadalasang humihigit sa kita ng mga nakabatay sa mga fixed na pensyon. Ipinapakita rin nito ang kahalagahan ng S S S system na matagal nang nagsisilbing mahalagang net ng seguridad para sa mga Pilipino, nagbibigay ng pinansyal na tulong sa milyon-milyong retirees, survivors, at mga taong may kapansanan. Isang mahalagang aspeto ng pagtaas na ito ay ang agarang pagpapatupad nito na nangangahulugang hindi na kailangang maghintay ang mga pensioner upang makinabang mula sa pagbabago. Ang mabilis na aksyon na ito ay karapat-dapat purihin dahil tinitiyak nitong ang mga retirees ay hindi kailangang makaranas ng mga pagkaantala sa pag-access sa mga pondo na kinakailangan nila. Ang kakayahang agad tingnan ang kanilang L I N balance o makita ang mga updated na pahayag mula sa kanilang bank account ay isang halimbawa ng kung paano pinapadali ng S S A para sa mga pensioner na pamahalaan ang kanilang pinansyal na sitwasyon sa oras ng pangangailangan. Ang pinakahuling pagtaas na ito ay kasunod ng mga naunang mga pagtaas sa pensyon na ipinagkaloob sa mga nakaraang taon. Ang mga adjustments na ito ay mahalaga sa pagtulong sa mga senior citizen na makasabay sa inflation at sa patuloy na pagtaas ng gastusin sa pamumuhay na kadalasang mahirap kontrolin at tustusan. Ang desisyon ng gobyerno na patuloy na ayusin ang mga pensyon ay nagpapakita ng pangmatagalang pangako sa pagsuporta sa mga retirees at tinitiyak na hindi sila malilimos habang ang bansa ay patuloy na umuunlad at nagbabago sa ekonomiya. Mahalaga ring tandaan na ang pagtaas na ito ay ipatutupad lamang sa mga kwalipikadong pensioner na kinabibilangan ng mga nakatugon sa mga kinakailangang kriterya sa R A membership at mga kontribusyon. Ang mga pensioner na patuloy na nagbayad sa sistema sa kanilang mga taon ng pagtatrabaho ay karapat-dapat makinabang mula sa mga pagtaas na ito, at ang kanilang mga bagong halaga sa pensyon ay ipapakita sa pamamagitan ng mga deposito.
Ang otomatikong pagpasok ng pagtaas sa pensyon sa kanilang mga bank account ay tinitiyak na hindi na nila kailangang mag-alala pa tungkol sa mga komplikadong papeles o karagdagang hakbang upang makuha ang kanilang mga benepisyo. Para sa marami sa mga senior, ang isang libo limang daan na pagtaas ay higit pa sa isang pinansyal na ginhawa, ito ay isang simbolo ng kanilang halaga at pagkilala mula sa gobyerno. Sa isang lipunan na madalas nagpapakita ng hindi pagpapahalaga sa mga nakatatanda, ang pagtaas na ito ay nagsisilbing paalala na ang mga kontribusyon ng mga senior citizen sa kanilang buhay ay pinahahalagahan at ang kanilang kapakanan ay mahalaga. Isang senyales ito na ang kanilang papel sa lipunan ay may halaga at ang kanilang komportableng buhay sa pagreretiro ay isang prioridad ng gobyerno. Habang tayo ay tumitingin sa hinaharap, may pag-asa na mas marami pang mga pagtaas ng pensyon ang susunod habang patuloy na lumalaki ang pangangailangan para sa pinansyal na seguridad ng mga senior citizen. Ipinakita ng gobyerno na sila ay seryoso sa pagbibigay solusyon sa mga hamon na kinakaharap ng mga nakatatanda at patuloy nilang ina-adjust ang mga polisiya upang matiyak ang kanilang pinansyal na kaligtasan. Sa panghuli, ang isang libo limang daan na pagtaas sa pensyon ng S S A ay isang malaking hakbang para sa mga senior citizen ng bansa. Nagbibigay ito ng agarang pinansyal na ginhawa, nag-aalok ng pagkakataon para sa mga retirees na mas mapamahalaan ang kanilang mga gastusin. Ang pagtaas na ito ay patunay ng patuloy na pagsusumikap ng gobyerno na suportahan ang kapakanan ng mga senior citizen at isang pagkilala sa mga hamon na kanilang hinaharap. Habang patuloy na nagbabago ang bansa at lumalaki ang pangangailangan ng mga matatandang mamamayan, nakakaaliw na makita na ang gobyerno ay kumikilos ng mabilis at tapat upang matiyak na ang mga senior citizen ay may sapat na pag-aalaga at suporta upang magpatuloy sa pamumuhay ng may dignidad at seguridad sa kanilang mga taon ng pagreretiro.